Ano siya? Ayan. Paggalawin natin. Malaki na sana. Yon, magandang umaga sa inyong lahat mga kapet. Uh, maghahanap na naman tayo dito sa ating spot mga kapet, oh. Yan, medyo malawak, no? Yan, daming mga mahanapan kasi may mga hagonoy, oh. Daming hagonoy. Ang daming mga damo mga kapit. Sigurado ako daming gagambang dumadapo dito mga kapit. Ayan, no? Pakita natin yung view natin. Ayan. Ayan siya. Uh, yeah. Samahan niyo ako mga kapit sa ating paghahanap ngayong umaga. Oh, may nag, nagdala ko ng motor mga kapit kasi malayo to sa amin. Malayong lalakbayin, mga isang oras mahigit sa paglalakbay. So matagalan tayo sa pagdating dito pag maglalakad lang tayo, no? Ayan, no? Okay, so di natin patagalin mga kapit. Hunting kaagad. May nakita tayong sapot mga kapit, oh. Madali mo mapansin kasi natingnan nyo yung bungalod kung tawagin sa amin, no? Ito yung bungalod. Pag nakaganyan mga kapit, so makikita mo talaga may may sapot siya na yan, oh. Oh, magandang ihanap ngayon kasi yung araw hindi pa masyadong mainit at saka hindi pa masyadong mataas yung araw, no? Pakintabin na natin yung mga sapot para dali siya makita. Yan, bumaba siya dito, oh. Ah. Yan, makikita niya. Hindi ako nakadala ng gloves. Pero makita siya sa kulay pula na pag itapat natin yan, oh. Kitang-kita siya. Hmm? Ang kapal, oh. Yan. So, ang technique dito mga kapit, kailangan lang nating sundan yung papunta sa ibaba. Ayan. May papunta sa ibaba, oh. Nandoon, oh. Ano, titibay. Ayan. Yun siya, oh. Nandun siya, oh. Dito siya sa ilalim, oh. Ang sapot niya. May nakabalot. Uy, may nakita akong yan, oh. Lumabas yung galamay. Sigurado, gagamba yan, oh. May lumabas na galamay mga kapit.
Parang dito na. Oh, oh dito nga. Ayan oh. Gagamba kulay brown oh. Ah, kulay abuhin. Abuhin siya. Hindi siya brown oh. Ganda no. Unang huli, unang sapot. Pero parang T M na siguro to. Paglawin natin. Ay, kulang ng galamay. Putol. Kulang galamay. Maganda sana no. Pero kulang. So, balik natin. Pabalikin natin. Yan, dyan, dyan ka. Okay. Yun mga kapit, may nakita tayong sapot. Napansin ko mga kapit kasi may nakabalot-balot dito. Kung tingnan mo, parang nandito sa lupa yung sapot no. Yan. Ang kapal oh. Yun, kitang-kita no. Yan. Mapansin mo talaga kasi oh. Kung tingnan mo dito. Nakabalot dahil sa kanyang sapot. Ang titibay. Nandito lang sa baba. Nasa baba lang ang sapot mga kapit. Yan. May nakabalot dito ay itlog. Itlog ng gagamba mga kapit. Hindi natin buksan para hindi ma ano magalaw, hindi masira. Saan kaya? Ay, nandito yung gagamba. Yan siya mga kapit. Nandito sa gilid. Ah. Hindi pa tayo. Ang baba lang no. Ayun. Medyo good size na siya mga kapit. Mm, malaki lang yung kanyang tiyan. Ayun. Kadalasan yung mga gagamba mga kapit. Dito lang sa kulay brown siya. Ayun. Paggalawin natin. Malaki na sana. Kaso butyog. Yun o.
So, butsyog, no? Uh, is open na yan. Pag butsyog, pakawala natin. Para dadami. Balik ka dyan, boy. Balik ka dyan, baby girl. Ah. Binalik na natin. Hmm. Dyan ka na. Kasi, butsyog ka pa. May napansin tayong sapot dito mga kapit. Yun oh. Yun. Medyo hindi siya mahaba ang kanyang sapot. Dito lang siya sa Hagonoy oh. Yan, nakita mo may nakabubbles yan. Dito siya pababa. Yan oh. May sapot na, uh, may may dahon na nakahang. Ayan. Yung sapot niya pababa, ang papunta doon oh. So may may nakabalot dito mga kapit. Wala namang nakabalot dyan. Sunod dito lang. Ayan. So, ito na talaga yung ito talaga yung puntahan mo kaagad. Ay, ay, yun oh. Dito, ang laki ng, ng tinaguan dito lah. Grabe, ang itim mga kapit oh. Ang itim ng gagamba oh. Kaso T M lang to. Yun oh. T M size. Black Panther. Oh. Okay, pakawalan na natin. Ibalik natin dyan. Nahulog. Bahala ka na umakyat dyan. May nakita na naman tayong sapot mang ang haba mga kapit. Yun oh. Oo, makapal. So, wala mataguan dyan oh. So, dito na tayo sa kabila. Yan. Dito sa Hagonoy. Yan oh, sapot oh. Yan. Pang-apat na sapot na to. Ay, meron nakabalot dito mga kapit. Ay, yun yung gagamba. Walang ibang nakabalot, no? Medyo T M. Parang kulay na, para, parang kulang ng galamay, oh. Ang pangit yung nakikita natin ngayon. No? So, hindi natin dadalhin yan. May napansin na tayong sapot mga kapit.
Ayan, no. Pag ganito mga kapit, oh. Yan. Oh, parang pag dinugtong yung mga dinugtong yung mga ano, mga bungalod kung tawagin sa amin. So mapansin niyo talaga may sapot, no? Iba talaga sa ibang walang nakasa, naka ano, nakadikit na mga sapot. Iba talaga yung forma. So ito, kung makita niyo, no? Dinugtong yung mga ano, bungalod, mapansin mo talaga may sapot siya, no? <laughs> Yan, no? Papunta siya doon mga kapit. Yan, nabuksan ko na to mga kapit, no? Akala ko walang gagamba. So, nakita ko mayroon pala dito, yun, no? Pero tiim lang siya mga kapit. Hindi siya masyadong malaki. No, parang walang kain. Yan, parang bagong nangitlog. Yan. So hindi natin dadalhin kasi sayang lang yan pag dadalhin natin. Yan, balik na natin dyan. Balik na dito sa baba. Yan. Balik na dyan sa, sa iyong sapot. Para hindi ka na matuklaw sa mga ibon. Alam niyo mga kapit, this my this my opinion at saka observation, pati ngayon sa aking matagal na experience na sa aking paggagamba, bakit yung mga gagamba nandun sa mababa sila nag nagtatago, no? Kadalasan. Kasi pag ganitong lugar mga kapit dito, sobrang hangin, mahangin talaga. So ang kanilang ginagawa mga kapit, nandun sila sa mababa na mga damo nagtatago. Para pag malakas yung hangin, hindi sila mapadpad. Kaya doon, kaya iyon ang ginagawa nila mga kapit. Matalino din yung mga gagamba. Based my observation. Yeah.
Okay mga kadok, magandang araw sa inyo. Spider Doc here. Uh, shoutout tayo kay Idol Gagampit. Yan. Pakisuportahan at subscribe po nyo yung kanyang channel. Okay? Paalam!